Welcome to the Mommy, Daddy, together with our birthday celebrant with
Masigabong palakpakan!
Palakpakan!
Ayan, thank you so much for this time. May I request everybody to remain stand for our opening prayer, syempre to be led by Sir Harvey.
Hello. Kaya po tayo po ay yumuko at manalangin. Panginoon, kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa inyo. Maraming salamat po sa magandang panahon na inyong ipinagkaloob sa amin, sa kalakasan at sa kaligtasan, Panginoon, uh, upang kami po ay makarating dito ng ligtas. Dalangin po namin, Panginoon, na kami po ay inyong samahan sa oras na ito upang maging maayos at mas masaya ang aming birthday party na gagawin. Ngayong araw po, uh, aming sineselebrate ang kaarawan ni Stella Athena. We pray, Lord, na patuloy niyo po siyang ingatan at gabayan. Let her heart be filled with the love and joy uh, that come from you. Ganun din po, Panginoon, sa kanyang mga magulang, uh, patuloy niyo po silang ingatan at gabayan. Uh, kayo po ang maging sentro ng kanilang pamilya. Uh, dalangin ko po, Panginoon, na ang bawat isa sa lugar na ito ay maging source of joy para sa birthday party ni Athena. Ingatan niyo po kami at ganun din po sa aming pag-uwi mamaya. Maraming salamat, Lord. In Jesus' name, Amen.
Alright, thank you so much, Sir Harvey. Kaya naman this time, you may now be seated.
Yes, so po tayo lahat.
Alright, kaya naman this time, ayan kuya, syempre, bago po tayo mag-start for the party celebration of ni Stella Athena, hayaan niyo muna pong batiin namin kayo na a jolly fun and amazing afternoon to each and every one.
At welcome you here at Jollibee Center.
Jollibee Amatao Center. Wow!
Yes, of course, as we celebrate the seventh birthday of Stella Athena.
Stella Athena! Wow, palakpakan naman po natin ang ating birthday celebrant. Alright, kaya naman this time, syempre, bago nga tayo mag-start, at pumunta ka ng mommy and kay daddy, pwede ba kuya is may ginawa ka ng energizer kanina?
Yes. Okay, madali lang po yung energizer natin. Again, kapag sinabi namin sa Jollibee, bida ang saya, sisigaw po tayo na may kasamang palakpakan.
Palakpakan! Okay.
Yeah.
Alright, parang may mga nakikita ko familiar dito.
Yes.
<laughs> Okay, kaya naman this time, gusto namin yung malakas.
<laughs>
Okay?
Alright, syempre this time, sabay-sabay po muna tayong lahat. Kaya naman Jolly Kids and Jolly Adults sa Jollibee, bida ang saya!
Bilang saya! Alright.
Yan, medyo mahina.
Oo, parang nagugutom na.
Oo, parang hindi nag-lunch.
<laughs> Okay, but this time, syempre kanina po kasi, habang hinihintay namin po kayo, lumapit sa amin si Ma'am and Sir, kung sino daw po yung may pinakamalakas sumigaw at pumalakpak, ay siyang
Ay, siya ang unang. Ano pa una?
Kakain.
Ang galing! Ang galing sino? Si Sir. <laughs> Ang galing ah. <laughs> Alright, sir. Gaya nga po na sinabi ni Mommy, kung sino daw po yung may pinakamalakas sa sigawan at palakpakan ay sila yung unang kakain.
Okay, by this time, syempre hahatiin namin kayo sa dalawang grupo.
Okay? Ano? <laughs>
Okay.
Okay, dalawang grupo. So this time, Kuya, ito ang Team A. At ito naman ang Team B.
Team B.
Wow.
Okay. Ayan, syempre, start natin sa Team A.
Okay, okay, so this time, let's start with Team A once again. Kapag sinabi po natin sa Jollibee, Bida ang Saya, magpapalakpakan po tayo na may kasama ang sigawan.
Dito, ma'am. Upo kayo dito.
Sigawan.
Alright, this time, let's start Team A sa Jollibee, Bida ang Saya!
Bida ang saya!
Very good po, Mami.
Very good. What about naman sa Team B? Sa Jollibee, Bida ang saya!
Bida ang Saya! Ano ba?
Wow, lumalakas talaga pag pagkain yung pinag-uusapan.
Oo, biglang ano, nagka-energy bigla eh.
<laughs>
Alright, but this time, once again, Team A sa Jollibee, Bida ang Saya!
Bida ang saya!
Very good! Ah, nakita ko, wait, ah, nakita ko yung lalamunan ni Ma'am.
Wow! <laughs>
<laughs> Pagkalakas-lakas eh, no?
Okay, once again, Team B sa Jollibee, Bida ang saya!
Bida ang Saya!
Very good! Very good!
Oo, so this time, kakain na. <laughs> Okay, so
Okay, this time, Ate S, ano ba ang ating interview para kay Mommy and kay Daddy?
yes, you're right. Kasi Mommy and Daddy kanina, habang inaantay po natin yung ibang bisita, may isang guest po kasi ang lumapit sa amin.
Di po, pasok po kayo.
Alam mo kuya, ito ang chismis. Let's start with Mommy first. Okay.
Okay, si Mommy daw po kasi ay pinalaki.
Ay, Daddy! Ano, pinalaki?
Pinalaki siya.
Ay, ba? Totoo ba?
Yes, pinalaking sex bomb dancer.
<laughs> Sex mom! Dancer!
Ayan, feeling ko ito.
Ano, no? Sabi ni Mami, wag na, patugtugin niyo na. <laughs> Nasa sumayaw. Mami, gusto niyo po bang ano? Pwede daw po bang sample?
Uy, gusto niyo ba? <laughs> Gusto niyo po ba ng sample?
Gusto niyo po ba ng sample?
Wag na!
Eh,
Ayoko na pinipili.
ah?
<laughs> Ayan, sige.
Wait lang, gusto mo talaga, ah? <laughs> Gusto talaga ni Mami, ah? Ay, gusto ko, yung Lumalaban. Diba?
Okay.
Lumalaban yung pagbawi.
Pero syempre mamaya kasi sabay sila ni Daddy.
Ay, totoo ba?
Okay, kasi si Daddy din daw kasi ay dating Street Boys.
Ay, totoo ba?
Yes, dati siyang member ng Street Boys.
Eh, di ba mga grupo na ito, sino? Sino po na?
Kala ko batang kalye.
Si Sir, ito po, ito po yung, ano, ito po yung member ni Sir.
Asa yung mga grupo na sir, na Street Boys? Ito ba yung tape? Ano ba ba nagyuyukuan sila? Ba't nagyuyukuan? Mga nahihiya.
Nahihiya pa.
<laughs> Nawala tuloy, di ba?
Okay. But this time, Mami and Sir, joke lang po yun.
Ito. Oo, baka mamaya sabihin niya, Mami. Sir, chismis yan. Alright, so this time, syempre, Mami, is bago po kasi dumating si Stella sa inyong buhay. But do you know first, si Stella po ba is only child pala? Ah, unang anak pala.
Yes, only child.
Oo, kasi yung anim na kapila pa. Diba? Alright, so this time, bago nga po dumating si Stella sa inyong buhay, is may kanya-kanya pala silang love life.
Yeah, wow.
Wow. Okay.
Kanino mo naman nalaman yan?
Ay, nakasira daw sila. <laughs> Ito, secret. Diba? <laughs> So this time, kailangan po parehas yung sagot, ha? Kasi pag once na mali yung sagot ng isang kuya, alam mo kung ano mangyayari?
Ano?
Outside ako ng bo.
Baka mag-away pa ko eh.
<laughs> Outside.
Okay.
Wow!
This time, tanungin natin si Daddy. Okay.
Okay.
Daddy, nung una niyo po bang nakita si Mami?
Ano?
Oh?
Baka baka
<laughs> Nung una niyo po bang nakita si Mami? Na love at first sight po ba kayo?
Stella! Side po ba kayo?
Ano, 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 ma'am?
Ayusin mo yung sagot mo, ha? Ha? <laughs> Wait, D M, ano daw, sir? Bakit nakabahan si Daddy? Ano po, Daddy?
Oo na lang.
Oo.
Oh.
Wow!
Huh?
Oo.
Parang ano, wait, ano po sa ilong yung oo?
Wait. Oo nga.
Diba? Parang ano?
Ano naman yung, uh, bakit po kayo na love at first sight kay Mami?
Bukod sa napilit. Chares. <laughs> Ano ba yung nagustuhan yung katangian ni Mami?
Malaki.
Wow! <laughs> Singer! <laughs> Katangian po ni Mami na nagustuhan niyo. Huwag ka kabahan, Daddy.
Tara, pasok po, pasok.
Kami lang to. Ano po yun? <laughs>
Malaki.
Ano ba? <laughs> Yung ano po, yung katangian ni Mami na nagustuhan niyo po.
Maala, ano, maalaga.
Kabilaan nyo, bouncer tayo eh.
Maalaga. Wow, caregiver daw si Mami.
Maalaga.
<laughs> Ako pa daw si Mami.
Okay. Bukod sa maalaga, sir, may hinihintay daw si Mami na isang sagot.
Ano? Ano na naman?
Yung pinaka importante.
Oo. Ito ba? Makabulong naman to. <laughs> Ano po?
Ano, wala nang katangian eh kasi mahal ko siya.
Wow!
Ayan. <laughs> Kinilig? Wow! Uwi na, may nanalo na.
Ito si Mami, no?
Okay.
Alright.
Ayan.
Alright.
Oo, makakabawi kaya si Daddy kay Mami.
Oo.
Okay, tanungin naman natin si Mami.
Natatawa. Okay, si Mami. <laughs> Alright, Mami, syempre, nung una niyo po bang nakita si Daddy,
Na love at first sight po ba kayo?
po ba kayo? Ikaw nga ba
Wait lang.
Ito.
Um, na love at first sight? Hindi.
Ah.
Na ano ko sa kanya, um, kinilig na ako agad. <laughs> Pero love love at first sight, malayo.
Ikaw nga ba
<laughs> Hindi kasi maganda yung boses niya. Kumakanta siya noon, ganyan. Mamaya ko na lang chika sa'yo.
Ah, mag parehas daw sila. Balita ko kasi parehas silang singer.
Oo. Parehas. <laughs> Parehas ang singer.
Wow.
So, um, may we know kung saan po kayo first met? O saan po kayo nagkakilala ni Daddy?
Sa binyagan, kung nakikikain kami.
Ay, ah, parehas ninang-ninang. Ah, doon pala.
Wow, doon pala nag-umpisa.
Doon naman pala. Wow, napaka, napakabanal pala.
Bininyagan pala sila sa simbahan. <laughs>
Kaya niya. So, this time naman, syempre kuya, ano naman kaya yung wish nila? Syempre para sa kanilang unika iha.
Okay, so start natin kay Mami naman.
Okay, Mami, ano naman po yung wish or yung birthday message niyo po for your unika iha?
Akala ko mamaya pa to eh. <laughs> Hindi, anak, makinig ka kay mami. Tingnan mo si mami sa mata. Ang wish lang namin sa'yo is magpakabait ka palagi, huwag ka nang magkakasakit, at ah, lumaki tayo may takot kay Lord, tsaka maganda. Yun lang.
Wow! <laughs> Ayan! Okay na sana yung ano eh, may takot sa Lord eh, no? <laughs> Pero syempre, yun talaga yung wish, di ba?
Hindi ganyan, hindi naman gano'n, di ba? Syempre, hindi mawawala yung maganda.
Oo. Uh, pare-parehas tayo.
Ang sabi ni Mami, no? <laughs> Alright naman si Daddy naman.
Oo. Si Daddy naman, feeling ko ito emotional.
Hindi, kung ano man ang ingay ni Mami, kinatahimik ni Daddy. <laughs> Alright, how about Daddy, Daddy? Ikaw naman po, ano naman po yung wish or yung birthday message for your unika iha?
Nak, yung birthday wish ko sa'yo, ano, lagi ka lang magpe-pray kay God, tsaka ano, mag-aaral kang mabuti para paglaki mo, may maganda kang kinabukasan. Para pag eighteen mo, dito ulit tayo.
Wow! Alright, yung gusto ko, eighteen, twenty twenty-four.
Okay. Eh, anong taon na ngayon? Ah.
Eh, oh, ilan?
Uh, computing mo.
Oh, na. <laughs> Nandito ba kaya tayo doon? O, kaya, diba?
Ah, dito ba tayo, no?
Oh, nandito ba tayo doon, diba?
Okay.
So this time, ayan, thank you so much, Mommy and Daddy. So this time naman, ano naman kaya yung gustong sabihin ng ating birthday celebrant?
Yes. Kaya naman, Stella, ano gusto mong sabihin sa mga dumating na mayayaman at galanteng bisita mo today?
Ayan. Wow! <laughs> Totoo ba?
<laughs> Yes.
<laughs> Alright, sige, Stella.
Okay, Stella?
For your guest.
Thank you po sa inyo po for coming for my birthday at sana po gabayan po kayo ni God po.
Wow! Very good! Ang galing naman.
Stella.
Ang cute!
Kaya naman, kakain na ulit tayo.
Alright, well, this time, once again, palakpakan mo natin si Mommy, Daddy, together with our birthday celebrant. Ayan, pwede na po natin samahan ang ating ibang guests. At this time, magpo-proceed na tayo for our first game.
Alright, kaya naman lahat ng Jolly Kids, kasama yung kahapon. <laughs> Marami ako nakita birthday party na kasama kahapon.
Oo, parang kabisado na nila to.
Oo, kabisado na sila.